Good morning, good morning mga kaibigan. Welcome to my channel. Ito yung mais natin. Maghasangi ko niya panghumanog hatod sa estudyante. Oh, maganda yung tubo niya. Paano ba to natanim natin na gumanda yung tubo? Dapat yung paglunod natin nito ay dalawang piraso lang sa butil. Napakita ko sa inyo yung nilunod ko tatlo apat na bara siya. Dapat dalawa or dalawa lang talaga ang nilulunod sa bawat tanim. Kung mamatay yung isa, mayroon pa isang natira. Pero karamihan ay buhay naman po, dalawa na tubo. Oh. Tingnan natin kung di ba siya bagsang. Tanaw na to yung puso niya kung di ba siya bagsang. Ano, tanaw na to ha. Yung puso niya oh. Buo. Hindi po siya bagsang. Buo po yung ano niya. Sanggiin ko to mamaya. Eh, buo po yung ano niya. Buo yung wala siyang bagsang. Pag bago ka pala sa aking channel kaibigan, please like, share, subscribe para update ka sa upload. At maraming salamat sa mga viewers, silent viewers, sa patuloy na suporta sa aking munting channel to help my family. So, papakita natin kung paano ito na naitanim natin. Ito po yung previous natin na tanim na mais. Ito yung puno niya. Ito natin tinanim sa tabi niya. Sa tabi. Kasi mayroon ba itong mga previous na buno. Kaya tingnan natin, oh. Dalawang puso sa isang puno. Dalawa lang sila na dalawa sa isang bawat tanim, dalawang puno. Kaya dalawang puso ang na-produce niya. Nasa isang hektarya po akong harvestin na mais. Lawak-lawak po to, ako lang mag-isa. Pakita natin yung naitanim natin na tatlo or apat. Oh, ito pong resulta natin natin ng tatlong butil, isang puno. Hindi sa gaano maganda ang tubo niya. Hanggang dito lang kaibigan. Thank you for watching mga kaibigan. God bless us all.